Wala pa yata.
Pwede daw, ano, ngayon na or maya-maya na? Magpapalit lang daw siya ng ano. Okay ka lang?
Saan sila? Saglit lang, 2 minutes.
Ay, sorry. Experience, Senator.
Well, nagpapasalamat tayo sa mga pinuntahan natin. Malabon, Navotas, sa Caloocan, mamaya. Actually, part naman nila na nadaanan na rin namin. Parte Blumentritt, and then mamaya, didiretso rin kayo. Ito, Manila, and then Quezon City. Kaya sa lahat ng mga sumalubong sa amin, sa napakainit na pagtanggap nyo po, maraming maraming salamat at nagpapasalamat po kami ang buong cast ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Ito po yung kumbaga, last episode natin tomorrow. Nakatatlong season na tayo. At yung mapapanood nyo bukas, sinisiguro ko po, hindi po kami mapapahiya. Dahil yung pinakamagaling na car stunts na ginawa sa Pilipinas, masasabi ko isa na to sa pinakamatindi yung mapapanood nyo tomorrow. Yung pinatalon doon sa may ilog at may tao sa loob. No? Even kasama yung nando sa ibabaw ng kotse. Talaga yung mga stuntman natin, stunt car driver, napakagaling. Kaya masasabi ko, iba talaga ang Pinoy. At napakagaling din ng ating director na si Direk Enzo Williams. At pinabilib ako ni Direk. Kaya I'm so happy. At sa mga advertisers, palaging yung full load, super full load, ang Walang Matigas. Salamat po sa mga nanood. Thank you very much.
Senator, ito ba ay end na kasi of course, di ba? Dahil ba sa preparation para sa darating na campaign?
Yung ano?
Yung matigas na, walang matigas.
Yung parade.
Yung walang matigas? No, it's really, ano, kumbaga, ginagawa natin to talaga parang, eh, kaya nga season 1, 2, 3, susunod dyan may 4, 5, kahit tapos na eleksyon.
Thanks. Franchise talaga.
Ang importante, siyempre nag-e-enjoy din ako. Napapaligaya ko yung mga fans ko, napapanatili natin yung, kumbaga, yung quality na hinahanap nila sa isang series, no? Kaya ngayon mapuputol na muna. Kaya ito muna, Mangangampanya kami ulit.
Oh, is it also a way of ano, parang kumbaga, eh, pagsasabi sa mga tao na abangan nyo yung season 4?
Okey.
Yes! Kaya nga may season 2, may season 3. Ay, susunod na dyan, season 4. Siyempre, abangan nyo na rin si Bong Revilla, iikot na rin. Mangangampanya naman tayo. <laughs> Ikaw eh.
Okey. Sabi ni Beauty kanina naglabasan daw yung mga senior citizen.
Yeah, hindi, nakakatuwa yung mga lola at lolo at kumakaway.
Oo.
Maraming salamat, maraming salamat. Siguro doon sa naipasa natin na batas, yung expanded no, senior citizen law natin, yung centenarian law.
Ah, yes, oo.
Kaya nakakatuwa yung init tanggap ng mga mamamayang Pilipino. Anywhere I go, hindi lamang to sa ating motorcade ngayon. Miski nagpunta ako ng Cebu, nagpunta ako ng Iloilo, kahit saan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta.
As early as now, Sen, talagang pinag-uusapan na ninyo, no, yung magiging next season ng Walang Matigas at talaga may mga ano pa pala, may mga madadagdag talaga na cast?
Yes. Yes, yes, yes. Kaya patindi ng patindi ito. Siyempre, may pinakita na kami teaser, di ba? Yung tatlong, si Agimat, si Panday, at si
Pogi.
alias Pogi.
Elvis Pogi.
So abangan ninyo kung ano ba mauuna doon o maaaring magsama yung tatlo na yon. So, isa yan sa teaser natin.
Oo.
At
Parang mahirap 'pag pinagsama yung tatlo, 'di ang lalaki kasi. <laughs>
kaya nung last episodes natin dito sa Tolome, pinilit, kinausap ako ni Direk Enzo na kung po pwede i-guess si Agimat. Kaya nagpakita ng konting gila si alias Pogi.
Ah, game na.
Yung mga hindi nakapanood, panoorin nyo po. Nasa YouTube yan. Nandyan yan sa ano, ng GMA. So, hindi kami mapapahiya sa ginagawa. Lalo na yung mapapanood nyo tomorrow, Sunday. At talagang napakatindi ng bakbakan. Kahit na naaksidente ako, yung pag-recover ng Achilles tendon ko, I'm sa ngayon siguro sabihin natin 100%. Sabihin mo na lang ako, 95%. But at least okay na okay na ako.
Oo. And Sen, nakabuo na kayo ng isang ano, isang masaya at magandang family sa Walang Matigas, no?
Yeah.
From season 1 to season 3. Sobrang ano, parang sobrang close na ng lahat.
Yeah. Kaya nakakatuwa even yung suporta. Yung galawan kasi namin, parang tinginan pa lang, alam na yung kung ano yung gagawin eh.
Alam na.
Para bang yung idol ko si Cap, parang ganun din nung araw. I'm sure yung mga ibang series na pagka na kaya magkano, alam mo na yung kung paano kilitin ang bawat isa, paano mo mapapatawa yung mga tao, at saka ang gagaling talaga ng mga kasama natin. Lalo, lalo na si Gloria, yung sa ating si Beauty Gonzalez. Ang galing-galing na artista.
Oo. At Masasabi natin, what a way to end season 3, motorcade, kung paano naging pasabog yung first episode, eto, yung last episode, isa pang ano, mas malaki.
Yeah. Ito yung ating pasasalamat caravan ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Tolome! Ayun. Pagka narinig na yung Tolome, ah! <laughs> But I'm so happy.
Senator,
I'm so happy.
meron ka bang
Senator, buti may problema ka sa paa. Nag-action ka. Buti hindi ka nagpakuha ng double o ikaw na mismo talaga.
Well, yung talagang matindi na hindi mo ba katulad nung sa ibabaw ng... Pero anyway, tingnan nyo na lang kung sino yung double at hindi. Makikita nyo.
Ah, okey.
Pero hanggat kaya ko, ginagawa ko.
Hmm?
Ibig mga dive, yung mga talon na basta't kaya ko, wag na talagang delikado na talagang malalagay tayo sa alanganin.
Tanong mo na yung kanya.
Pero ganun pa man, because of my experience, no, yung mga nagawa natin dati. Alam mo, pag sinabi ng action, yung pagka delikado nawawala na yun. Hindi mo na iniisip kung nasa na, oo, because of your adrenaline, wala na yung kaba.
May adrenaline na rin.
Eh, miski nga, nung tumakbo ako sa ibabaw ng truck, pwede akong masubsob doon sa ano, eh, ang taas-taas noon, 40-footer van yun. Pero wala tayong takot, sila direct ang kinakabahan sa baba. Pero wala, panoorin niyo po itong tomorrow, and then kayo ang humusga kung paano po natin na ginawa itong Walang Matigas.
Bong, bakit may renewal of vows?
Magwa one last.
Renewal of vows.
Oo, bakit?
Katulad namin nila ni may 25th year anniversary, di ba?
Oh, di ba?
Renewal of vows. Parang ganun din, no?
Senator, bugbugan, bakbakan ang eleksyon. I'm sure puyatan.
Yes.
Paano mo ito paghahandaan ulit?
Siguro sa ilang taon ko na sa public service. It's my 30 years in public service. 3 dekada na si Bong Revilla sa pagsiservisyo publiko. Alam ko na lahat siguro kung paano ko paghandaan at ang siguro ang pinaka-importante dito sa pagtakbo natin muli, yung ating mga nagawa para sa bayan.
Hmm.
Na hindi tayo mahihiya na hingin muli ang suporta sa kanila dahil sa mga nagawa natin at nag-perform tayo. At perfect attendance sa Senado. Never been late, never been absent.
Congrats!
Simula nung bumalik ako, ha? Yun. Kaya yun ang maipagmamalaki ko sa kayong mga batas na nagawa natin. At yung sinusulong natin ngayon, yung wage hike, no? Yung 200 to 100, at gusto ng presidente ko, no, 100.
Malaking bagay yan sa ating mga manggagawang Pilipino at sa hirap ng buhay ngayon, yung kailangan siguro taas talaga ng konti, 100 pesos na lang. Kaya ayan ang in-expect natin sa Senado na mangyayari itong mga darating na.
Ayun, ayun.
Ayan.
Ayan.
Ayan, araw. Ayan, ayan, ayan.
Ayan.
Buti hindi ka nauntog.
Okay. So, Beauty.
Ayan, ayan na si Beauty.
Kailangan magbihis lang kasi.
So,
Yes, yes.
Sisigaw ako ng Tolome!
Pero Senator, may bago ka bang pauusuin sa campaign?
Ayan na.
Like, yung budots-budots kasi sobrang sikat, di ba?
Abangan niyo yan. Abangan niyo yan.
May bago.
Yan ang abangan nyo nga. Nakita nyo na yung tatlong ginawa ko mga, di ba? Parang Avengers type. But kaya abangan nyo yung in-expect nyo kay Bong Revilla.
Oo.
Kung ano yun. So,
Pero reaction sa survey na lumabas.
well, alam mo, maraming may mga magagandang survey, meron ding so-so, pero sa akin, ang importante, yung nakikita mo yung suporta at pagmamahal ng mga tao. Dahil yung sa survey, minsan hindi mo alam kung ano ba, totoo ba yan o hindi. Pero importante, yung nakikita mo sa tao, yun ang pinaka-importante. But I'm so happy sa pagmamahal, suporta ng sambayanang Pilipino, at basta tatrabaho lang po kami. Ayan.
Ayan, thank you.